Inunahan na ako ng langgam. Ayan, ang daming langgam. Uy. Kailangan ko ng pitasin. Oh, ang daming langgam sa loob. Ako po. Ang daming langgam. Ito pa yung isa. Pitasin na rin kita. Baka naman ay maunahan din ako ng langgam. Ang tigas. Kulay red siya na okra. Hmm, ito na guys, oh. Inunahan ako ng langgam. Ayan, kulay red yung tangkay ng okra. Ayan na, meron na tayong panglaga. Dagdag natin tong talbos ng kamote. Yan, ilalaga natin guys.